Hello mga kapaps! For this another video, ipapakita ko po sa inyo yung aming tanim na katimon kung saan ito ay 1 year and 10 months na po simula nung tinransplant namin kasi nabili ko po ito nung May 18, 2022. At yan mga kapaps, may mga bunga na po, may mga bulaklak na po at marami sanga ng bulaklak ang tumubo sa ating sweet catimon. Ito po ay uri ng mangga. Na nga mga kapaps, at nag-prepare po tayo ng water. Ito po ay hindi po ito 16 liters. Mas maliit pa po sa 16 liters, pero wala po tayong available na container, kaya ito na pong gagamitin natin. Ito po ay tansya ko lang po. Dapat po kalahating lata ng sardinas or any canned foods na same size po ng lata ng maliit na sardinas at ihalo po sa 16 liters na water. Pero ito po ay in-estimate ko lang. Ito po ay potash. Potash po ito. Ihalo po natin yung potash. Ito po ay pangpakapit ng bulaklak ng ating flowering mangoes. Ito po ay uri ng mangga. Ito po ay malaki. Yung ating mangga po ay sweet catimon, kung saan ito po ay malaki. Malaki ayon sa binilhan ko, pero tingnan natin pag nagbunga na siya. Ito, halo-halo lang. Ito po ay pang flowering at pangpakapit at pangpatamis ng mangga or any kind of fruits and vegetables. Add water lang po. Bakit po na via drenching? Kasi po pag drenching, mabilis po ang effect. Kasi po pag ano lang po, yung solid na fertilizer, matagal po yung effect. Kasi po ito po ay may flowers na. So dapat mabilis po yung effect ng ating abono. Kaya kailangan natin mag-drenching.
Game.
Ano? <laughs> Why pa?